Ito lang naman po kami ngayon sa N V A T. Napadaan po kami dito dahil bibili po kami ng pangrekado. At pumasok na nga kami dito sa entrance. Naghahanap lang kami ng mapupwestuhan at bibili kami ng pangrekado. Ang pangunahing pangangailangan ng mga tagaluto dyan. Kaway-kaway naman yung mga tagaluto dyan. Anong mga gusto nyong pangrekado sa inyong mga lulutuin? Of course, ang pangunahing pangrekado ng bayan, ang bawang, ang sibuyas, at ang luya. Marami tayong bibilhin ngayon para sulit yung ating biyahe at tayo'y magtitinda sa ating kooperatiba. Ito lang naman po yung sitwasyon dito sa N V A T. Tuwing hapon, nagdadatingan po yung mga buyer at lahat ng pa-, mga farmers dito rin po nagdadala ng kanilang mga harvest. Sari-saring mga gulay, mga pangrekado, at kung ano-ano pa. Kaya ang mga gustong mag-angkat ng kanilang paninda, dito naman po yung kanilang pinupuntahan tuwing hapon. Nag-uumpisa po yan. Kapag nag-alas tres na, nagdadatingan na po lahat ng mga buyer, mga traders, lahat ng mga biyahero at biyahera. Dito lamang po sila namimili ng kanilang mga paninda. At eto nga, medyo na traffic tayo dahil talagang marami pong mga sasakyan at mga taong namimili dito. Nagdadatingan po kasi lahat ng mga farmer natin dito na nagdadala ng kanilang mga produkto. Kaya eto, busy-busy tuwing hapon ang N V A T. Lahat po ng mga pwesto dito ay pwede kayong mag-angkat ng kanilang mga paninda. At yan po yung pinakaginto sa panahon ngayon, ang kamatis. Talagang mahal ang kamatis sa panahon ngayon kung kailan naman na konti po ang harvest ng mga farmers natin. Saka naman nagtaasan ang presyo ng kamatis. So magkano po ang presyo ng kamatis sa inyo? Dito po kasi napakamahal na, nasa two hundred na yung per kilo. Kaya kung gusto mong magsahog ng kamatis sa iyong lulutuin, sige lang, bili lang kayo para makabenta rin yung ating mga farmers sa panahon ngayon. Ito lang naman po yung aming sadya. At ito nga, may sibuyas at ang retail namin yan ay one sixty per kilo. Kaya kung gusto nyong bumili ay available po sa ating kooperatiba. At ang bawang naman sa ngayon ay one hundred twenty per kilo ang aming retail.
Dahil ito naman po yung gustong-gusto ng ating mga tagaluto dyan. Bumili lang kayo sa ating co-op. Mag-order lang po kayo dahil mayroon kaming paninda po. Sibuyas, bawang, at ang luya. At dito nga marami ding customer si Kuya. At ito rin yung suki namin tuwing bumibili kami ng sibuyas at bawang dito po sa N V A T. Hindi ko lang nakuha kung anong pwesto ito. Pero makikita nyo, puro rekado lang po, pang rekado, puro sibuyas at bawang lang po yung kanyang paninda dito. At ito naman si Hilmar, pinapili ko na. Sabi ko, pilihin niya yung walang bulok para hindi naman siya malugi pag ito ay ni-retail na sa ating kooperatiba. Kaya kung gusto niyo pong bumili ay available na po. Hindi po kami kumuha ng puting sibuyas dahil napakamahal po ngayon ang presyo. Bihira lang po kasi ang bumibili ng malalaking sibuyas. Kaya hindi kami bumili nito. Pero napakasarap sana nito ang gawing torta. Or papakin lang. Lagyan mo lang siya ng kamatis at bagoong. At dito, sa tabi po niya, mayroon pong nagtitinda ng barbecue pero hindi po ako bumili. At dito makikita nyo si Hilmar, dinala niya na yung aming mga pinamili na bawang, isasakay niya na sa ating Kadiwa truck. At hindi lang yan ang aming binili, dumaan din kami sa nagtitinda po ng luya para makabili din ng luya. Dahil ang luya din ngayon ay may mura, may mahal. Pero syempre pinili natin yung mura para mas mura din yung ating pagbebenta sa ating mga customer. At ito, naamoy ko nga itong barbecue. Kaya lang hindi ako bumili. At ito na rin yung ating luya. thirty-five per kilo po yung aming paninda. Bali, ang binili ko lang talaga is yung talagang mura lang ang presyo. Para mas madali din nating mabenta. At dito na nga, binuksan ko na yung pintuan po ng ating kadiwa para dito ilalagay ni Kuya ang aming pinamili. Yan lang naman po, konti lang. And that's all guys. Thank you for watching. Please follow for more. God bless. Bye-bye. Mag-ingat po tayo palagi dahil ayan, maulan na panahon po ngayon.